Praskong ingat-ingat niya, madaling ipinakuha. Sa palasyo'y nanaog na, kay Don Juan ay sumama.
Saka aniyang buong giliw.
Praskong ito ay malasin, ang narya'y maiitim, mga taong munsing-munsing. Labindalawang negrito, buhay namang mga tao. Ito'y mga alaga ko, minamahal na totoo. Sila'y aking pawawalan sa laot ng karagatan. Isilid mong muli naman sa prasko nilang tahanan. Sa aking pag-aagahan, sa umaga'y kailangan, mga negrito ay datnan sa hapag kong kinakanan.
Ikaapat ng tugtugin, ang prinsesa ay nagturing.
Halika na, aking giliw, at ang ilaw ay bitbitin. Akin naman iyang prasko, sa dagat tayo patungo. Sa tubig lulusong tayo, tatawagin ng negrito. Bawat dumating sa inyo, pumasok agad sa prasko. Nasa tubig man kayo, masisilab sa galit ko!
Nagsidating at pumasok, na giniginaw sa takot. Nang sa prasko'y mapaloob, walang kibot nakakunot.
Ako'y siya ng bahala, na sa prasko'y mamahala. Natitiyak kong mamaya, ang ama ko ay hahanga.
Haring Salermo'y nagising, prasko'y agad nang napansin. Mga ita ng bilangin, kabilangan ay dati rin. Kaya nang kinabukasay, pinatawag si Don Juan. Masiglang humarap naman sa Haring Salermong mahal.
Ang ibig ko'y iyong bundok, dito'y iyong maiusod, isang malaki kong lugod na hangarin ay mabusog.
Itapat mo sa bintana, pagkatayo'y tamang-tama, hanging diya'y magmumula, sa palasyo'y maging sula. Kaya hayo na, Don Juan, ihanda ang kailangan. Kung mabibigo ka riyan, kapalit ang iyong buhay.
Nagpaalam ang prinsipe, nagulo ang dili-dili. Kung wala ang kanyang kasi, natapos na ang sarili.
Walang dapat ipanimdim.
Ang kay Doña Mariang turing.
Magaan ang kanyang hiling, magagawa ng magaling.
Ikaapat ng umaga, nang maganap yaong pita, pagkat gawa ng mahika, nayari saksap mata. Nagising na itong hari, nakita ang pagkayari, himalang hindi mawari, nagulo ang kanyang budhi.
Hiling ko sa iyo ngayon, bundok na ito'y itabon, sa gitna niyang maugong, na dagat na madaluyong. Doon ay maging kastilyo, sa umaga'y makita ko ang kanyang mga simboryo, anyo't bilog ay pareho. Itong muog ay tayuan ng gulod na pitong hanay, mga kanyon ang nariyan, pananggol ng kaharian. Gumawa ka ng lansangan na aking malalakaran, mula sa Palasyo Real hanggang sa muog na iyan.
Nabatid ni Doña Maria ang utos ng kanyang ama. Mabigat may napatawa, kahulugay kaya niya.
Bukas din ay magigisnang, yaring-yarit walang kulang. Itong buong kaharian, mamamangha pagmatanghal.
Ang haring nagugulaylay sa silid niyang tulugan, nagising sa dugundungan ng sa kanyang mga angal. Si Don Juan ay niyayang mag-aliw sa kagagawang tanggulang kahanga-hanga na bunga ng kaniyang nasa.
Don Juan, iyong sabihin ang utos ng hari natin, na ngayoy aking malining at ang gabi lumalalim.
Ang singsing daw ng ama mo ay nawalang di naino. Ngayong gabi hanapin ko't kailangan niyang totoo.
Tumugpa sila sa dagat, sa batya'y lumulan agad. Napalaot na maingat, sa gitna sila tumambad.
Ngayon ako'y tadtarin mo, tadtarin mong pinong-pino. Ngunit ingatang totoo, may matapong kapiraso. Kung tadtad na ay ihulog, nang sa tubig ay lumubog, katawan kong durog-durog, isdang sisisid sa pusod. Habang ako ay wala pa, huwag matutulog sana. Gagawin mo'y mag-abang ka, paglitaw ko ay taon na.
Gawa na ang lahat-lahat, ang prinsesa ay natadtad. Isdang buhay na sa dagat, ang singsing ay hinahanap. Paghanap ay natagalan, nang di gayon-gayon lamang, nakatulog si Don Juan, ang pangako'y nalimutan.
Aksayahin natin huwag ang panahong lumilipas. Tadtarin mo ako agad, sa tubig ay muling ikalat.
Sa pagtadtad sa prinsesang, oras ay hinahabol na. Tumalsik ng di napuna, dulo ng daliri niya.
Muli siyang naging isda, singsing ng hari ang nasa. Sa sandali ang pagkapa, umahon na't tuwang-tuwa.
Tingnan mo ito, Don Juan, ang daliri ko ay kulang. Ito'y iyong tatandaat sa aki pagkakilanlan.
Panibagong pagtataka sa mukha ng hari Badya. Ang nawalang singsing niya'y bumulaga na sa kaniya.
Sabihin mo na, Don Juan, ang utos ng haring mahal. Sa panahoy manghinayang, baka tayo ay maiwan.
Ang alaga ng ama mo na mailap na kabayo, bukas daw ay sanayin ko't nang umamo raw ang dyablo.
Pakli naman ng prinsesa.
Ang kabayo'y dili iba, kundi ang aking ding ama. Sa pagsakay mag-ingat ka.
Suwail itong kabayo, baka ikaw ay ibato. Ang marapat na gawin mo, paluin ang kanyang ulo.
Umaga na at tinupad ng prinsipe yaong atas. Ang kabayo'y inilabas, tinuruan ng paglakad. Habang ang tinuturuan, magbait ang salanggapang, palot sikad sa katawan, parang lintik kung lumatay. Ang kabayo ay nahapo, luhat laway tumutulo. Mga mata ay umamo, mabait na parang suso.